Ah. Yum, yum, yum. Asa matug diyang luwag. Diyang luwag, ay klaro.
Unsa man to?
Nagkuang ko diri ah.
Ha?
Ay, sa matangtang ra man ko ning tuka. Ah.
Ikaw na nga to?
Kariya man kong luwag. Ay, taning ba siya? <laughs> Nervyosa na kaadyo.
Ah, nang dirala abri ang kuan.
<laughs> Ang kauban nagluto sang giluto wa pa gani katilaw na nervyos ka lang. <laughs> Magluto gani nga ani peligro kay makakaon ba. Manisud-an sa mga pobre.
Hmm, lami.
Kurato kay tok-tok.
Pobre no dato baka gani na.
Ay, dili ko na ni pagkaon sa pobre sa mga dato ni yam yam kay tanan ba.
Baka ko.
Unsa nga ani? Giniling di patatas, di carrots, di mimita. Oh, di ba lami kaayo. Ag makakaon dinhi ah.
Di kaon di ilinita.
<laughs> Uy, klaro. Di kaon di Elenita niluto ni Mimita. <laughs> Sarap! Yum, yum. Ito is I love you guys.
Hmm, dali ang kamuti.
Pa-watch naman sa video na masarap. Ganito ang buhay natin. Kapag masarap ang nagluto, masarap din ang lasa. Thank you for watching. Pa-share, like. Thank you. God bless. Love you.